Okay mga ka-D J, ang sekreto po sa masarap na ginataang papaya, ang gagawin niyo po sa papaya, ilalamas niyo muna yung asin sa papaya po. Yan, yung asin. Hiwain niyo po ng maninipis lang po yung papaya. Yan, lamas-lamas niyo lang po ganyan. Hanggat ma-absorb ng papaya yung asin. Okay? Pagkatapos yan, lagyan ko pa ng konting asin. Yan. Ilamas nyo lang ng ganyan. Okay, pagkatapos niyan, hugasan natin ng tubig. Uh, gusto ko nga pala pasalamatan yung mother ko na nagturo sa akin ng sekreto ng si Mama Lydia. Ma, salamat sa tip na binigay niyo po. Para mas lalo maging masarap po ang ating ginataang papaya. Tapos niyan, hugasan niyo na po. Yan. Hugasan niyo rin po. Huwag niyo hayaan yung asin kasi aalat naman po yan. Hugasan niyo ganyan. Tapos, isi-set aside na po yung yung papaya na hinugasan. Okay, ganyan po. Pagka nahugasan nyo na po, i-set aside na po yung papaya. So, ganyan lang po. Ganyan lang kasimple po ang gagawin. Okay, ganyan na mangyayari guys. Mga ka-D J, welcome to my YouTube channel. For today's episode, ang i-share ko sa inyo ay ang special na ginataang papaya ni D J Master. Ano ba sikreto? Bakit ba masarap mag maggata ng papaya si D J Master? Ayan. Okay, binuksan natin yung kalan. Ayan, ito po yung pangalawang gata muna po, no? Yung unang gata, hiwalay natin pang pinali yan. So, ganoon lang po kasimple. Lalagyan na natin yung mga basic ingredients, yung pinitpit na luya, tapos yung mga hiniwang sibuyas, okay, lemongrass, tanglad.
Tapos, ilagay na natin itong manok. May mga parte ng manok, may kumuha ko ng pakpak. May leeg. Yan, masasarap yan, malalasa. Pakat, pakpak at leeg na part ng nilagay ko yan. Dinamihan ko na para di na mabitin. At magbibigay tayo sa ating mga in-laws. Ipag ko dyan, sa biyanan ko. Yan lang po gagawin natin. Pasensya na po. Wala po akong assistant. Ayan, ganyan po. Pag nilagay na, ayan, halu-haluin nyo lang po. Medyo, pasensya na kayo, medyo maingay sa amin kasi magpipiyesta po dito sa pinagbuhatan. Tapos, hahaluin nyo lang na ganyan. Halo lang ang halo hanggang kumulo. Ayan lang po dito, medyo kailangan ng kailangan baunan nyo po ng ng pagtsatsaga po at pagsisakripisyo. Ayan po. Siguro sa tansya ko po, abutin to ng mga thirty minutes po. Halo lang po na kayo ng halo. Huwag niyong dihalo kasi pag nabuo po yung gata, magkukurta po na tinatawag sa Bicolano po. Hindi po maganda, hindi po maganda. Kailangan ganyan po, halo ng halo. Okay, mga thirty minutes siguro, babalikan ko kayo mga ka-D J. Okay, mga ka-D J, yun, kumukulo na, ganyan. So, almost thirty minutes yan. Pag kumulo na pong ganyan, pwede na nating timplahan. Timplahan na natin. So, alalay lang po tayo sa pagtimpla. Lagyan natin ng konting asin. Pwede na po sa panlasa nyo yan, asin. Tapos, uh, optional po, pampalasa. Tapos, siguro, ito po, ano, konting paminta lang po, na pino, yung pino po, yan. Para lang may, yan. Tapos, yan, pakukuluan na natin yan. Saka tatakpan na natin. Mamaya na natin lagay yung, yung sili. Takpan na muna natin mga ka-D J. Tapos balikan natin. Okay, check natin mga ka-D J. Pasensya na, gumagalaw po. Ayan. Wow. Pwede natin lagay yung siling berde na lang magpapabango at lagyan natin ng siling labuyo. Pero hindi natin bigyan yan para sa kakain na po yan. Yan. Tapos, pakuluan pa natin hanggat ma-reduce yung gata. Bumaba. Tikman natin para tama na yung alat.
I think a little bit of salt. Lagay tayo ng salt. Ako, konting tiis na lang. Maya-maya, okay na ito mga ka-D J. Yan. So, hindi na natin tatakpan para matuyo yung gata. Balikan natin mga ka-D J. Okay mga ka-D J, bago natin makalimutan, ano na pala ito. Lagyan na natin itong papaya. Hiniwa ko lang ng ganito po. Yan. Uh, medyo manipis lang po. Kanina po, uh, pinakita ko sa inyo yung sekreto para hindi maging overcook o malabog yung papaya. Nilamas natin sa asin tapos tsaka hinugasan natin ng tubig. Yun po ang sekreto. Courtesy of my mother, Mama Lydia. Ma, salamat sa sa tip na binigay niya. Kasi pareho pong Bicolano ang aking mga magulang. Siyempre, yung expert, expertise nila yung dating sa mga lutong gata. Pasensya na, talaga medyo maingay dito. Masyado lang excited ang mga tao sa piyesta rito sa Pinagbuhatan. So, yan. Since ano na yung, yung manok, medyo malambot na. Tatakpan ulit natin hanggat lumambot yung papaya. Saka susunod natin yung malunggay. At saka natin lalagyan ng purong gata. Check natin mga ka-D J. Natin yung papaya. Malambot na. Mm-hmm. Okay na po siya. Pwede natin isunod yung malunggay. Talagang sabi nga pag may tiyaga may nilaga. Tiyagaan lang po talaga ang importante. Kung gusto nyo makatikim na masarap na luto, paghirapan niyo po. <laughs> Yan. Huwag na natin takpan para yung sabaw tuyo. Siguro mga ilang minutes, lagyan na natin yung purong gata. Balikan natin. Okay mga ka-D J. Kasi ang papaya hindi naman ganun kalakas ang gata, kaya magbabawas tayo ng konting sabaw para ilagay ko na yung purong gata. Mahirap sobrang masabaw. Bawas lang tayo ng konti. Pero masarap naman yung may gata. Tapos, ilagay natin yung purong gata. Yan yung purong gata. Ayan, yung unang gata. Ayan, yung pinali.
Daphne, nandun ka kanina sa taas, tinatawag mo ako.
Sa umakyat doon? Di ba kumakain?
Okay. Balikan natin mamaya konti. Mamaya konti lang, tapos na po tayo mga ka-D J. Okay mga ka-D J, I think this is done. Yan. Yan yung gata. Yan. For plating na po tayo. Okay, pakita ko po sa inyo yung finished product natin. Mga ka-D J, this is our finished product. Ang special ginataang papaya ni D J Master. Diba? Tatakam na ba kayo? Kailangan ng dalawang platong kanin ng katumbas. Yan. Ano masasabi niyo? Okay. Sana po ay nagustuhan niyo po na naman ang aking binahagi na special ginataang papaya na may halong. Ang halo po ay chicken ang ginamit natin yan. May malunggay. Okay. Salamat po. Sana po ay nagustuhan niyo. D J, tikiman portion na po tayo. Sisintensya na natin itong ginataang papaya. Ginataang papaya ni D J Master. Ayan o, grabe. Lagyan ko ng... Una, unahin muna natin siguro. Lagyan natin ng konting kanin tsaka papaya. Sabi malunggay. Yan. Para po sa inyo, unang subo, mga ka-D J. Hindi po ako makapagsalita. Napakalambot nung leeg ng manok. <laughs> Grabe. Isa pa. <laughs> Isa pa po. Mm. Grabe. Excelente. Napakasarap. Ang lambot ng manok. Tamang-tama lang yung gata. Yun. Naku, isa na naman tong recipe na sana po ay nagustuhan nyo. Subukan nyo na po at mapaparami sigurado ang pagkanin nyo na ito. By the way, maraming salamat yung mga sumuporta, yung mga nanood ng latest vlog ko po. Napakahirap po ng pinagdaanan ko, very challenging po. Kung alam nyo lang, napakahirap. Parang may bagyo po rin sa taas ng bundok na dinaanan namin. Pero nakayanan natin. Okay, salamat po. Hindi ko lang po kayo maisa. Salamat po sa lahat ng subscribers ko po. At uh, patuloy na tayo lumalaki, dumadami po ang ating mga supporters. At sana po ay patuloy kayo sumuporta at makapagbahagi pa ako ng mas magagandang content po na magugustuhan niyo po. Ilan po, pansamantala papaalam sa D J Master, nagsasabing laban lang. God bless you all. Bye.